Dismayado si Cebu Governor Pamela Baricuatro sa malawakang pagbaha sa gitna ng mahigit twenty-six billion pesos na pondo para sa flood control projects. Kinestyon nito ang malaking halaga na hindi nasolusyonan at napigilan ang mga pagbaha na dulot ng epekto ng Bagyong Tino. Dahil dito, naglabas ito ng mariing pahayag tungkol sa malinaw na kawalan ng resulta sa mga programa para sa kaligtasan sa pagbaha. Sinabi nito na hindi makakaila ang lawak ng pinsala sa mga barangay tulad sa Talamban, Bacayan, Basak Pardo, Talisay, Busay, kung saan maraming residente ang natangay at ang iba ay natabunan pa ng landslide. Binigyang diin din ni Baricuatro na hindi sapat ang simpleng paghingi ng mga update sa mga proyekto dahil kailangan ng isang malinaw na pag-audit at pagsusuri sa pagpapatupad ng mga programa para sa pagkontrol sa baha upang matiyak kung tunay ngang naipatupad ang mga ito. Idinagdag pa ng gobernadora na patuloy siyang makikipag-ugnayan sa Department of Public Works and Highways at sa mga lokal na opisyal upang mapabilis ang investigasyon at verifikasyon ng mga nasabing proyekto para sa pagkontrol ng baha, lalo na sa mga lugar na madaling bahain sa bawat taon.
You began to ask the question kung bakit grabe yung flash floods dito when we have twenty-six point six hundred uh, billion for flood for flood control projects. Bakit ganun? twenty-six point six plus six hundred plus billion yung ano dito, uh, flood control funds. And ito yung nangyayari sa amin.
Samantala, inutos naman ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang isang investigasyon sa mga proyekto sa Cebu dahil sa pinsalang dulot ng Bagyong Tino. Ito ang ibinahagi ni Attorney Claire Castro na gustong malaman ng presidente kung naggastos ba ng maayos ang mahigit twenty-six billion pesos na inilaan para sa mga flood control projects dahil nakita niya ang epekto ng nakaraang bagyo na tila hindi gumagana ang mga proyekto sa Cebu. Kaya ang mga nabigong magbigay ng pangangalaga sa Cebu ay dapat imbestigahan at parusahan ng naaayon. Mula rito sa lungsod lalawigan ng Cebu, Bombo Jonah Cañete, this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!